Hello, mga lodi, katatapos lang po namin magsimba o magsala o magsambayang yan sa mosque na Montalban, San Isidro. Kasama ko po pala yung mga pinsan kong dalawa, si Jamil at si Jesse Boy, at nandyan din po yung tatay ko at uncle ko ando sa unahan yun. So pakinggan po natin, mga lodi, yung isang pananaral ng isang ustad o imam yan sa may Montalban, San Isidro sa mosque. Kasi ganyan po talaga pagkatapos po ng simba po ng Eidul Adha o Eidul Fitr ay sunod po niyan ay isang pananaral po ng isang imam o ustad. So tara, mga lodi, pakinggan po natin kung paano siya manaral sa mga tao dyan sa loob ng mosque at sa buong mundo po ng kamusliman. Ganyan po talaga ginagawa. Tara, pakinggan po natin siya paano manaral, mga lodi.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ma kabbaru wa labbu wa labisu libasal ihram. Allahu Akbar. Ma jaddu fil masiri hatta shahadul Ka'batul Bahiyya. Allahu Akbar. Ma tafu wa sa'aw wa sharibu min ma'i Zamzamil mutahhar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ma hamat bihim matayal aswaq ila Arafat. Allahu Akbar. Ma ibtahalu fihi ila Allah wa ghafara lahum jami'as sayyi'at. Allahu Akbar. Ma waqafu bil Mash'aril Haram shakirina Allah ala ma hadahum ila ma'alimis sa'adat. Allahu Akbar. Ma wasalu ila Mina wa ramul jimar wa naharu hadayahum ila ma'alimis sa'adat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Subhana man aghdaqa alaihim sahaibur rahmah wal ghufran. Subhana man matta'ahum bi ziyaratil habibi sayyidi walidi Adnan. Subhana man as'adahum bis salami alal Mukhtar wa sahibaihi wa ajzala lahumul ihsan. Subhana man ballaghahumul maqsud wa tamma lahumul hazzul awfar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillahilladhi atara al-alsinata bi dhikrih wa shaghalal quluba bi hubbih. La ilaha illallah huwal kabirul muta'al. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, ja'alal a'dad mawasimal ihsan war ridwan. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'us bi safwatil adyan. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi amjad. Amma ba'du. Inna Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabih qal, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna a'tainakal kawthar, fasalli li rabbika wanhar. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, pinuri po natin ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alam po natin na walang nagmamay-ari kundi ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang pagdiriwang sa araw ng Bakit ba ginugunita taon-taon ang Eidul Fitr? Ano ba ang kahalagahan ng paulit-ulit na paggunita sa buhay ng sambayanang Muslim? Ngunit, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, marami pa rin ang kamusliman na hindi nauunawaan kung ano ang kahulugan at kahalagahan ng Eidul Adha. Ang alam lang ng karamihan, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ay magsuot ng magagarang na damit, pagkatapos ay pupunta sa masjid para sumamba at makinig ng sermon. Pagkatapos ay kakatay ng kambing o tupa o di kaya ay kamilyo. Magkakainan, magkakasiyahan. Pagkatapos ay wala na. Yun lang ang pagkakaalam ng karamihan ng mga Muslim. Ginugunita ng kamusliman sa buong mundo, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. More than 1.8 billion ang kamusliman sa buong mundo. Ang Eidul Adha, ang araw na inialay ni Propeta Ibrahim alayhi salatu wassalam ang kaniyang bugtong na anak na si Ismail alayhi salatu wassalam.
Isang dakilang pag-aalay sa Panginoong Allah. Ilang daang taon ang lumipas, pero bakit taon-taon ay ginugunita pa rin ang pag-aalay ni Ibrahim alayhis salatu wassalam sa kanyang pinakamamahal na bugtong na anak na si Ismail alayhis salatu wassalam? Bakit kaya? Gaano na lamang kahalagahan ito sa buhay ng sambayanang Muslim? So, bago natin sagutin, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang mga katanungan niyan, ay balikan po natin ang kasaysayan kung paano ba naganap ang pag-aalay na naginip si Ibrahim alayhis salatu wassalam na kanyang kinakatay ang sariling anak na si Ismail alayhis salatu wassalam bilang pag-aalay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
At nang siya, kanyang anak, ay nasa tamang edad, mga kapatid, upang sumama sa kanyang ama. Sinabi niya, "O aking anak, nakita ko sa aking panaginip na ikaw ay aking kinakatay.
Walang ulo.
Iniaalay kita sa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ano kayo ko? Ano kayo ko, no?
Kung kaya ano ang nasa isipan mo?"
Ano kayo ko?
Ano ang sagot ng anak?
Dahil sinubukan yung tatlong magkakapamilya, ang kanilang ina na si Hajar, ang kaniyang ama na si Ibrahim alayhis salatu wassalam. Mismo si Ismail
alayhis salatu wassalam ay sinubukan sila ng Allah.
Bakit sinubukan ng Allah si Ibrahim? Dahil si Ibrahim, mga kapatid,
ay mahilig kumatay ng hayop upang ipamigay. Kaya mismo nabanggit ni Ibrahim sa panahon na yaon ay hindi pa pinanganak si Ismail alayhis salatu wassalam.
Ay sinabi ni Ibrahim, "Kung loloobin ako ng Allah, bigyan ako ng anak, na kung sakali na iutos niya sa akin ay kakatayin ko, ay kakatayin ko rin." Dahil sa pagmamahal, dahil sa pagmamahal at masunurin si Ibrahim alayhis salatu wassalam. Kaya tinawag na Khalilullah, kaibigan ng Allah subhanahu wa ta'ala, dahil masunurin. Ano ang sagot ni Ismail? Nung sabihin ni Ibrahim na nakita niya sa isang panaginip na kinakatay niya ang kanyang sariling anak na pinakamamahal, bugtong pa dahil hindi pa pinanganak si Ishaq.
Ya abati if'al ma tu'mar, satajiduni insha Allahu minas sabirin.
O aking ama, gawin mo kung ano ang iniutos ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil insha Allah ay makikita mo akong anak na masunurin, anak na mapagtimpi. Gawin mo na, aking ama.
Ang panaginip, mga kapatid, ng mga propeta ay totoo po. Mensahe mula sa Panginoong Allah. Alam ni Propeta Ibrahim alayhi salatu wassalam
na siya ay inuutusan ng Allah upang katayin ang kaniyang pinakamamahal na anak na bugtong. Kaya sinubukan ng Allah si Ibrahim alayhi salatu wassalam. Dito na masusubok minsan pa ang kaniyang pagiging mahitatakutin at masunurin sa Allah subhanahu wa ta'ala. Isipin mo na lang, kapatid, na ang pinakamamahal mong anak ay kakatayin mo alang-alang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Na gaano naman kamahal ang isang bagay o isang tao ay mas higit pa rin importante sa iyo ang Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala. Di nga po ba, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, sa ating panahon ngayon ay mas mahal natin ang mundo kaysa Panginoong Allah subhanahu wa ta'ala. At dahilan dito ay mas hinahanap natin ang laro at aliw at pagpapalamuti sa buhay kaysa tunay na kaligayahan sa kabilang buhay.
Nababagay dito ang ayat. "Wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahwun wa zinah." Ang buhay sa mundong ito ay walang iba kundi laro at aliw at pagpapalamuti.
Sino si? Anak ni Fernandez.
Masyado nang abala ang tao sa laro at aliw at pagpapalamuti. Nakakalimutan ng kabilang buhay, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Nakakalimutan na ba natin na tayong lahat ay magbabalik din sa Panginoon Allah Subhanahu wa Ta'ala? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Katotohanan nanggaling tayo sa Allah Subhanahu wa Ta'ala at katotohanan sa Kanya tayo magbabalik, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Dahil sa pagkakalimot na ito, ay ganito ang mga resulta. Inuubos ng tao ang kaniyang panahon, ang kaniyang salapi, ang kaniyang talent, at iba pa, ang kaniyang husay at galing. Dahil dito, na ang pinaka-priority sa atin, mga kapatid, ay ang Allah. Yan ang mensahe ng Eidul Adha. Kahit gaano mo kamahal ang mga anak mo, gaano mo kamahal ang salapi mo, ang importante, mangibabaw na ang pinakamamahal mo ay ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan ang mensahe ng Eidul Adha, ang pag-alay ni Ibrahim alayhis salatu wassalam sa kanyang bugtong na anak para lang sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan ang tunay na mensahe ng Eidul Adha, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Para turuan ang tao na maghandog ng pag-alay alang-alang sa Allah. Dahil ang tunay na kaligayahan ay wala sa mga aliw at laro at pagpapalamuti, kundi ay nasa pagsunod at pagpapasakop sa loob, sa kalooban ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hindi mo, na handa mong gugulin ang iyong talent, mga career, yaman, at iba pa para lang sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anin nasi wallahu yuhibbul muhsinin.
Sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang mga yaong gumugugol para sa landas ng Allah Subhanahu wa Ta'ala mula sa kung ano ang kaloob sa kanila ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa ginhawa at sa hirap. Ang mga yaong pinipigilan ang kanilang poot at magpapatawad sa mga tao, minamahal ng Allah ang mga gumagawa ng mga mabubuti, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, na hindi ka magpapakadamot para sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na maging ang pinakamamahal mong bagay ay handa mong bitawan alang-alang sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ito ang mensahe ng Eidul Adha. Kung bakit paulit-ulit, ilang libong taon na dumaan, ay paulit-ulit ginugunita ang Eidul Adha. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kailangan po, mga kapatid, ay mayroon tayong makuhang aral. Laging kinukuwento si Ibrahim sa kaniyang pag-alay sa kaniyang bugtong na anak. Bakit kaya taon-taon ay ginugunita, inuulit-ulit? Para makakuha tayo ng aral. Dahil yan ang tunay na mensahe ng Eidul Adha. Mahalin natin ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kahit na anong bagay na minamahal natin, yaman natin, mga anak natin, lahat. Pag nagkatugma ang pagmamahal sa Allah, kautusan ng Allah, ay kailangan ang makuha mo ang kautusan ng Allah. Yan po ang pinakamensahe ng Eidul Adha. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillahilladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Itinuturo sa atin ng Eidul Adha ang isang uri na edukasyon. Dahil sa pagsakripisyo ni Ibrahim alayhis salatu wassalam sa kanyang bugtong na anak. So katulad natin ay magsakripisyo muna tayo. Dahil ang sinabi ng Allah o sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sino mang mayroong kaya Magkatay ng kambing, yun ang pinakamababa. O magkatay ng baka na hindi niya ginawa, ay huwag nang sumali, sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa aming pagdasal ng Eidul Adha. So, ibig sabihin, sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapag mayroon kang kaya na hindi mo ginawa, ay huwag ka na magsambayang ng Eidul Adha. Dahil kabilang ka na sa pinakamadamot na tao. Nagsumpa ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na hindi makakapasok sa paraiso ang taong madamot. Ngunit, mga kapatid, kapag mayroon kang kaya na hindi mo ginawa, magkatay ng kambing, kabilang ka na sa mga madadamot na tao na isinumpa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hindi makakapasok sa paraiso. Napakasakit, mga kapatid. Mayroon kang kaya. Si Ibrahim alayhis salatu wassalam, anak niya mismo, kakatay niya. Pero ikaw, mayroon kang 7,000, kaya mong bumili ng kambing. Bakit hindi mo kinatay? Hindi makakabawas sa kayamanan. Swerte po ang pagkatay ng kurban sa Eidul Adha. Yawmun Nahr, araw ng pagkatay. Dahil bibigyan ka ng Allah ng biyaya. Mga kapatid sa pananampalataya ng Islam. Sabi ng Allah, "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sabihin mo, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katotohanan ang aking mga salat, ang aking mga pag-aalay, ang aking buhay, ang aking kamatayan ay para sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang Panginoon ng sangkatauhan, mga kapatid sa relihiyon ng Islam. Ang pagkatay po ng kambing o baka, ang ibibigay ng Allah subhanahu wa ta'ala ng gantimpala ay bawat balahibo na katumbas ng isang hasana. Pati ang kaniyang mga panga, pati ang kaniyang mga kuko, hindi pa yung pagkatay mo ng kambing ay hindi pa umabot ang kaniyang dugo doon sa lupa, sa lugar ng kinatayan mo ay binigay na ang Allah subhanahu wa ta'ala ang gantimpala, balas, mga kapatid sa relihiyon ng Islam.
Kaya, hinihikayat po namin kayo, mga kapatid, na yung may kaya, kailangan po ay pumatay ng kambing nang makatikim naman ang kaniyang kapitbahay ng laman ng hayop, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Innallaha wa malaikatahu
Ayan, mga lodi, yung mga nakikita nyo kung nag-aalisan na po ng mga tao natin, mga kapatid nating Muslim, ay katatapos lang po mangaral ng isang ustadz o imam diyan sa may mosque ng San Isidro, Montalban, dahil Eidul Adha po ngayon po. Assalamualaikum.